Cooperative movement is very closely related to agriculture because for the simple reason that we need to consolidate our farmers. Eh, the farmers, eh, maliliit lang sila, they're one. Pag isa lang yan, walang nakikinig dyan. Pero pag marami-rami na yan, eh, kahit na yung congressman ninyo, yung governor ninyo, yung mayor ninyo, makikinig na sa inyo. Dahil marami na ang cooperative, the cooperative has some influence. And that's what we are doing now. Yan ang hihilingin ko sa cooperative movement. Nasimulan na natin ang proseso ng pag-consolidate ng ating mga Farmers Association, ng ating mga cooperatives, lahat yan upang mapunta tayo sa kalagayan na malalaki na ang ating ginagamit na ang ating pinoprocess, ang ating tinataniman na lupa. And that is what we are trying to do. Ngayon, hindi lang naman ang cooperative movement, hindi lang naman ang CDA ang gagawa nito. Nandito ang gobyerno. Nandito ang gobyerno para tiyakin na kung ano ang pangangailangan ng CDA ay mabibigyan para makatulong naman dahil malaki ang hinihingi namin sa inyo. Malaking trabaho ito. Hindi maliit na trabaho ito.